Pilit naman ngayon na inuurot ng netizens sina Maris Racal at Anthony Jennings na may something na raw na namamagitan sa kanila. Bukod kasi sa magkasama raw ito nung birthday ng aktres, viral din ngayon ang couple shoes nila. Kaya tanong ng netizens, sila na ba? Oo.
Kung feeling ko sila na.
Alam kasi ganito.
Sila na ba? Pero parang ang hirap din kasi dahil may mga nababalitaan din tayo no, may non-showbiz girlfriend si Anthony.
Hmm.
Oo, may
Pero
Diba?
ganon.
kasi
Siguro yun lang ang medyo linawin ng kaunti ha. Kasi may mga ganong doubts eh.
pero kasi birthday ni ni na Maris.
Oh.
Tama ba si Maris ang birthday?
Ah, Maris.
Si Maris, oo. Mara.
Sinamahan siya, ha?
Yung birthday ni Maris,
Hmm.
Nasa airplane sila.
nagkasabay sila, nasa airplane.
Oh,
<laughs>
Sino siya sa aeroplano?
kaya nga sinamahan niya sa airplane, oo.
Sinamahan nga bakit? Papunta naman ako dun ha.
Hindi.
'Di ba?
Kasi nga, mag magkasama sa...
Sinamahan sa airplane. Going to sa
Oo,
Mag,
taping.
magkasama sila.
oo. Kasi magkasama sila sa work.
Ano nga, tama na.
Kaya nga, oo.
Tama na si Friendship. Magkasama nga. Kasi going to Italy, Italy nga ba, para sa taping ng Incognito.
Oo. Oo.
So, doon niya sinelebrate yung birthday ni Maris.
Mm.
Pero ito nga, naniniwala ba kayo na kapag ka ang dalawang isang babae at isang lalaki ay may couple, couple, couple shoes, couple na damit ay magjowa? Kasi yun ang sinasabi niya, nag-go one plus one sila kasi meron sila black, ano, black and white na shoes na magkamuka. Yun yung nasa Italy sila na nasa hagdanan, di ba?
Oo.
Nakasama pa nila si Richard Gutierrez.
Mm.
Tapos nandun din si yung naliling kay Richard na si Bobby Imperial na may kausap na Italiano. So napansin ng mga netizen, bakit magkapare sila ng sapatos?
Oy!
Hmm.
Kaya yun na yun, nagwa one plus one.
Oo.
Tapos sa balik tanaw daw sila, eh bakit sabi dati ni ano, ni Maris, walang kinalalaman si ano, si Sapa, si ayun, walang kinalalaman yung, <laughs> walang kinalalaman si Anthony sa paghiwalay namin ni
<laughs> Yung sapatos?
Ni Rico Blanco.
Rico Blanco.
Mm.
So, kinokonect nila.
Oo.
Kung walang, hindi kayo mag-jowa, bakit parehas kayo? Ay, na yung, yung, kung pwedeng banggitin lang yung pangalan ng sapatos, ay yung sapatos, black and white, diba? Parang ako naka-white, naka-black naman si Beth F.
Parang letter A, parang letter A yung sapatos 'no?
A letter A, yung sapatos. Kasi guhit-guhit eh.
Mm, yes.
Diba?
Mm.
So, wag ka mukha. So, so syempre isipin na mag-jowa kasi nga couple.
Oo, pero kung hindi available si Anthony at ah, single din naman talaga si Maris, ah, ay hindi naman
Why not?
Mm.
malayong mangyari talaga na magka-developan sila.
Pero, kung halimbawa ngayon sila amin, oo nga, kami na, isipin, ay, talag, oh, hindi maganda.
Hindi maganda. Hindi maganda.
Sasabihin nga, ay, talagang may kinalalaman siya, ba't nag-break sila ni Rico Blanco, di ba?
Oo.
Mm.
Pero nga, gaya ng sabi ni Beth F. Mildred, ang balita nga natin, may jowa si Anthony.
Baka nagpapakilig lang sila,
Mm. Mm.
O, parehas.
oo.
Kasi mapapansin sila, di ba?
Mm, true.
Alam niyo, yung sapatos niyo, bagay sa amin ni, ano, ni Rodel. Kasi black, white din tayo, di ba? Sana bigyan na lang sa atin sapatos.
Oo, oo.
Char!